Sa bawat araw, maraming kwento ng mga negosyante sa ating bayan. Pero may isang kwento na talaga namang pinahanga ang lahat. At ito ang kwento ni Aling Marites gamit ang kankolek ng Peddlr App.
Pabili po! Aling Marites, pabili nga po ng anim na kilong bigas at three hundred regular load.
O ito, Romy. Ang total na babayaran mo ay seven hundred pesos.
Salamat, Aling Marites. Ay sandali, wala pala akong cash dito. Teka lang, magwi-withdraw lang muna ako.
Naku, huwag kang mag-alala, Romy. Di mo na kailangan yan. Scan mo lang ang Q R ko dito sa kankolek para makapagbayad ka kaagad. Di mo na kailangan mag-withdraw dahil sa kankolek, mura lang ito versus sa babayaran na fee pag mag-withdraw ka sa bangko o mag-cash out sa iba. Hindi ka pa na-hassle dahil mabilis ang pagproseso ng bayad.
Ay wait lang, Aling Marites. Wala rin palang laman yung bKash ko.
Walang problema, Romy. Dahil sa kankolek, lahat ng payments pwede dito.
Talaga ba, Aling Marites? O sige, scan ko na to gamit ang banking app ko. Ang baba nga ng charge dito at hindi pa ako napagod. Talagang hassle-free. Salamat, Aling Marites. Ito na ang gagamitin ko lagi pag bibili ako dito sa tindahan mo.
Tuloy-tuloy ang tanggap ni Aling Marites ng bayad ng customers gamit ang kankolek Q R. Kaya todo-todo din ang kinikita niya sa kanyang negosyo.
O, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Gumawa ng kankolek account at simulang i-digitalize ang pagkolekta ng bayad sa iyong tindahan.
Kankolek, ang e-wallet pangkolekta ng bayad ng mga wais na tindera.